Kabaong, kabaong! Kabaong, kabaong!
Lala! Ala! Tinalo na! Uy, nauntog pa! Lala! Ala! Tinalo na! Uy, nauntog pa! Ayan. Ang laki na ito mga tropa. Oh. Ayan mga tropa, at meron dito ano, batang. Ah, grabe ano ito.
Ano ito?
Ayan guys, pagkatapos namin magbuntog ng buya, at ito nakita namin, palutang-lutang dito.
Ano yan, kabaong? Yaw! Oh! Ano kaya yan? Kabaong yata! Kabaong?
Ayan, grabe mga tropa, ang laki na ito. Laking kahon na ito.
Oh, karga na daw, karga! Kabaong!
Ang laking kahon na ito mga katropa. Tatalo nyo pa, hindi na. Ayan o.
May patay yan sa loob.
Hindi natin kaya ikarga ito at mabigat.
Mabigat yan.
Ang laki na ito mga katropa. Oh.
Ha? Kabaong, kabaong!
Grabe, ang laki. Ayan mga katropa. Oh. Lala! Ala! Tinalo na! Uy, nauntog pa! Ayan guys, tinalo ni Bugart oh. Ala!
Ah, kaliko din!
Ayan guys. Di, na, di natin may kakarga yan. Ang laki na ito mga katropa oh.
Libre tubig!
Ayan, di namin may kakarga, masyado, masyado mabigat. Kaya iniwanan lang namin. Ayan, shoutout kay Bayaw. Kala namin kung ano na yung nakita na namin. Nakita namin dito na palutang-lutang.
Wala, wala laman, wala!
Ayun, thank you po.
Langoy kay, like ka ng lubid! Testing lang ba? Testing! Dali na!
Ayan, balik tinalo ni Bugart. Ayan, nabasa siya. Nung nakita namin, hindi namin kinuha dahil mabigat, mukhang mabigat. Hindi namin kayang isampayon. At papunta na kami doon sa buya na area namin sa Traya four.
Ayan, tatabangan nyo mga tropa yung pag-area namin bukas na umaga. Sana makarami kami at na makauwi na kagad kami. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood nitong video na to. Ayan, at naligo na si Bugart. At yung ating bangkero naman ay naglilinis dito. Ayan, si Wilbert. Shout out kay Wilbert. Ayan. Eh, maganda na paglilinis na ngayon dahil mahaba na yung hose na pang ano, panlinis.
Salamat guys.